Ay, ang init, pero ang sarap sa katawan. Yung bang minsan kang magpapawis man lang, nakakapagod kayang nakahilata buong maghapon nakaupo. Ay, tataba na tayo ng tataba.
Yes, kakabsat, isang linggo na ngang may migraine yung amo namin, kaya hindi niya naaasikaso yung mag-online purchase ng mga kailangan namin sa bahay. Sinabihan ko siya, ako na muna ang mamimili ng mga kailangan na kailangan na namin kasi nga, baka magwala na kami, wala na kaming gagamitin at kakainin. <laughs> Joke. Bale, may listahan na po pala ako niyan. So, yan na lang ang susundin natin para mabilis lang din yung ating pamimili at makauwi na rin tayo kaagad-agad. Same stuff, same brand lang din naman ang ating bibilhin, kakabsat. So wala namang bago dyan, ilang years ko na tong ginagawa kaya madalian lang to. Minsan lang din kailangan lang din natin tingnan na maigi yung mga itsura ng mga balot ng mga yan kasi minsan nag-upgrade sila kagaya nitong Nissin Noodles na sesame. Itong Park and Shop pala na to dito lang sa malapit sa amin. Napakaliit nito pero lahat ng kailangan mo naman ay naandyan. Peanut oil pala yung gamit namin. Pagdating naman sa fabric conditioner, Comfort lang din yung gamit namin. Ayaw na ayaw ni Amo ng sobrang madaming Fabcon yung kanyang mga labahin. Kasi nga allergic po talaga siya sa mga chemicals, nangangati siya ng bongga. Ito namang Carnation, ginagamit niya para sa kanyang kape. Hindi po yan yung reduced fat milk ha, yung normal lang yan na Carnation Evap. Bale, nakakagamit siya ng walong cans in a month. Kasi kami, fresh milk ang gusto namin sa mga kape namin. Sosyal. <laughs> Pagdating naman sa mga asukal, dyan talaga kami sa mga brown sugar. Ewan ko ba, parang mas masarap talaga to kaysa sa puti. Prune juice para kay Lolo para hindi siya mahirapang dumumi. Siyempre, ang walang kamatayang Great Wall Ham. Yan lang ang gusto naming ham, kakabsat. Ayaw namin yung US or Korea. Masyadong mga maaalat. So, we're done for today's buying, kakabsat. Kasi nga, konti lang talaga yung ating bibilhin at i-online na lang niya yung mga kailangan pa natin. Bale, binibigyan ako ng cash ni Amo, pambayad natin dyan. Ito lang yung maganda dito sa mga Park and Shop at mga Welcome. Meron sila yung mga points, kaya makakaipon ka rin ng pera. Bale, may binili rin ako mga prutas, kakabsat. Iuuwi natin yan at separate yan sa resibo kasi nga sa food allowance natin yun. We're almost done at kailangan din nating i-pay attention kung ano ba talaga yung mga pinamili natin para pagka-deliver nila, alam natin kung ilan yung mga nabili natin. So far, sa tagal ko rin naman dito sa Hong Kong, minsan-minsan lang sila pumapalpak or nagkukulang sa mga idinedeliver. Bale, naka $900 nga tayo dyan, kakabsat, mga eight items lang yun. Syempre, i-double check natin yung ating resibo bago tayo mag-fill up ng form kung saan yung address tsaka contact number ng pagde-deliveran. Done, kakabsat, uwi na tayo.
Lang muna yung in-order ko dun sa Park and Shop. Binili ko kasi nga ito yung kailangan na kailangan na kailangan natin. So, dineliver din naman pala. Kanina ko lang binili to mga alas 2, tas dineliver din agad-agad. Nasa $900 kaya free delivery.